Ito mga bossing, may share ako sa inyo kung paano kinakabit itong mga bingkong na bingkong na tiles. Ayan, so ito may ginagawa tayo ditong sanepa ng ating lababo. Ayan. So bali ito yung pangalawang lababo natin. Pero kita nyo, pag sinilip ninyo, naikabit ko ng tuwid itong sanepa natin. Ayan. So pag ito, inaktual natin yan, wala pang halo, makikita ninyo, bingkong na bingkong to sa gitna. Ayan ha, kakabit ko. Ayan, tingnan nyo mabuti mga boss. Oh. Tingnan nyo, lapat sa dulo, labas na labas itong gitna. Ayan, nakaluwa. Oh, dito sa dulo, pantay na rin. Ayan. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano natin tutuwirin yung mga ganitong bingkong na tiles. Okay? So alam nyo mga boss, kapag ganitong mga tiles ay bingkong, hindi ko na sinasabi doon sa may-ari na boss, yung binili mong tiles ay bingkong. Ang ginagawa ko, ginagawan ko na lang ng paraan. Okay? So para hindi na rin may stress yung client natin doon sa binili niyang tiles. Tayo na lang ang gagawa ng paraan. So ito mga boss, ang ginawa ko, wala namang special. Nilagyan ko lang ng siksik na palaman. Inilapat ko yung uh, kabilang dulo, nilagyan ko ng tile leveling, tile, uh, yan, tile leveling para pumantay. And then siksik na siksik yung dulo. Tapos nilagyan ko ng kalso para pag pinukpok ko tong gitna, hindi na sasabay or sasama yung magkabilang dulo. Tapos pagkapukpok ko, pag uh, lumapat na, tumuwid na, lagyan nyo lang ng tape para mabanat siya, para hindi siya lumabas. So ganun lang mga boss, simple lang. Tapos ang ginamit ko, adhesive na may ready fix para makunat siya. Hindi siya, uh, ibig sabihin, madali siyang tumigas.